Hi, gusto mo bang makaiwas sa mga problema, sa mga stress, sa mga bayarin, sa pagkasaid sa pera? Ano po ba ang dapat gawin lalong-lalo na po sa taong twenty twenty-four? Ano ba ang dapat kakaharapin sa bawat zodiac sign? Number one po, may maapektuhan po, which is the five zodiac sign, the dragon, the dog, the, the sheep, the ox, and the rabbit. So yung limang yan, yan po ay mga mayroong buwan na talagang uh, mamalasin and then um, magpatong-patong po ang mga problema. Now, yung pitong zodiac sign naman, huwag kayong pakunta, pa, pa, pakampante kasi hindi po lahat ng araw at ang buwan ay kayo po ay suswertehin. May mga buwan din po na mahina ang kita, may mga problema, and then kung wala kayong mga cure, yan po ay magtuloy-tuloy na hanggang sa bagong taon. Now, pinaka the best po na advice ko na galing dito sa Canada, except po sa Pilipinas, kasi sa ang Pilipinas, yan po ay mga rank A or mura lang. Na kung gusto nyong uh, mahal at saka effective naman for the whole year, isang beses ka lang mag-invest, but very, very effective. Kasi patunay ko as experience lang sa lahat din ng mga Chino na nag-avail at mga negosyante, uh, lagi po itong ubos sa pinagkukunan ko dahil nga uh, na-sense ko din simula nung na-adapt ko silang lahat ay unti-unti na pong may solusyon lahat ng uh, dumaan sa akin na problema. Number one pong sinasuggest po sa mga Chino, uh, ito po ay uh, feng, feng shui at saka vastu, this uh, pangontra kasi meron po itong laman sa ilalim na uh, susunugin mo. So ito yung pinaka-top, ito yung pinakamahal. At ito po ay i-keep mo lagi. Pagkakuha mo nito nung pula, ito po ay i-keep mo. Yun po ay sunugin mo. So yung the rest i-keep mo. Dalhin mo siya kung saan ka man pupunta, sa negosyo man, sa trabaho, or whatsoever, basta saan ka pupunta. Kung nasa bahay ka, ihang siya kasama sa bag, uh, sa area na sinasuggest po kung saan po siya dapat. Ito po yung pula, ito po yung uh, one hundred Canadian dollar times mo ng forty-two. Wala po to sa Pilipinas. I'm proud to see tayo lang po ang merong ganyan. Wala po ang ibang seller dyan. Tayo lang po ang merong yan. So ito po ang laman ng loob niya. Ayan o. Yung uh, zodiac sign na maapektuhan, which is the, uh, the dragon, the dog, the sheep, the rabbit, and the ox. Tapos, ito yung laman niya. Ang, ang gawin mo dito is uh, kunin yung tatlong insenso, sindihan na nakaharap sa southwest. Tapos, hanapin mo ito. Ito yung uh, paglagyan mo ng iyong pangalan, birthday, at address, at saka mo siya sunugin.
So ito po, nakita ko na ito ang hanapin mo sa box na to. Tapos yung likod na yan, yan sulatan mo yung name, birthday, zodiac sign, tapos yung address mo. And then, kasabay ng pagsunog mo nito, so nauna tong sunugin, and then ito din, isunog mo siya. Tapos yung ashes niya, i-blow mo through the air. Tapos sabihin na, uh, mawala na lahat ng malas ng mga problema sa taong twenty twenty-four. At ikaw ay uh, merong uh, pera at abundance prosperity sa buong taon. So after nyan, uh, itong dalawa sunog na to. Ito po ay, ang, ang laman nito ay lagi mo siyang dalhin lagay sa bag. Tapos ihang mo siya kung punta na ka sa bahay sa mga area na dapat ito. Kasi may instruction to. So lahat na naka, nakalaman dito, yan po ay magbibigay sa iyo ng swerte. Now, doon naman tayo sa susuotin kasi dapat po may laging susuotin ka. Ito naman po, kung hindi nyo ma-afford ito, pero ito ang pinaka-importante talaga kasi this is offering. Now, kung hindi nyo siya ma-afford, ito naman po ay maganda. This one is one hundred fifty Canadian times mo ng forty-two. This one is real J, uh, gate. And then, uh, this one is Cinab-, Cinnabar, real Cinnabar. Yeah, premium Cinnabar. Mahal yan na klase. Okay? So, meron tayong Morayta sa Pilipinas, which is the ring, seven hundred lang. So, ang bawal lang doon pag kumakain ka at matutulog. So, yun po ay kunin mo sa kamay mo or yung uh, bracelet na which is seven hundred pesos lang. Yun po ay lahat dapat ng zodiac sign suot kayo nun. Yun ang number one cure pangontra malas. Now, kung wala kayong pera, you have to prick your finger. Yung blood na yun, yun po ay tatagas po sa lupa every time na may problema. So, lagi kang nag-pre-prick and then you hang a full of rock salt po sa inyong bintana. Now, sa mga uh, hindi din afford yung mga yon, may additional option pa rin, kaso medyo mahal nga siya. Kasi ito, pure brass lahat, andito na all in one, and this one is naro-roll po. Every time po na hindi okay ang buhay mo or ang days, ang months, you have to roll lang po yan. Ito po ay zodiac sign, tapos may kaakibat po yan na Buddha sa likod. Plus, meron po siyang five Emperor Coin para hindi ka masasaid sa pera. And meron siyang piyo pangontramalas, dalawa mabigat din, brass. Tapos yung loob nito, meron siyang uh, bulo, tapos merong cinnabar inside po ang laman nito. Pwede nyo itong ilagay ihang sa car, sa mendor, dala-dala lagi, or ilagay malapit sa pitaka. Ayan po, may cinnabar po yan na pula sa likod, okay? So yun ay napaka-importante kasi tunay yan na klase ng cinnabar.
Isa rin po na malakas na merong uh, itong ashes na galing sa temple po. Galing po ito sa temple, may basbas, may ashes of fortune po na andito sa loob. Ito po ay all-in-one sa mga dumaranas din na uh, magkakaroon ng conflict, especially po sa taong twenty twenty-four sa marriage and love life. This one po is overall po yan. Ito pangontra malas. And also sa bawat isa ng ano nito may laman po itong ashes of uh, luck, swerte. Galing po yan sa temple. Wala po ito sa Pilipinas and we are proud to say that tayo lang ang mayroon to. Mahal. Ang mahal po nito sa iba. Sa akin one hundred sixty C A D lang po yan. And magsishipping na po ako kaya habol na po pag may gusto. But you will be uh, pasasalamatan niyo ako dito kasi in terms of relationship po, especially sa, sa asawa, sa anak, sa katrabaho, sa negosyo, magagamit mo talaga siya. Pero kung gusto mong all-in-one, ito maganda. For myself, kumuha ako ng uh, all-in-one at saka ito kasi this one is all for fortune. But this one is all-in-one. Andito na lahat yung green. Ayan, for business, and then health, kung gusto mag-abroad din, study, kung gusto mag-exam din. And this one, the, the uh, brown is for fortune. And then, kung pwede, meron kayong ihang na green uh, dragon sa inyong mendor or sa inyong negosyo. Ito, bawat isa meron dapat kayong zodiac sign. And ito naman sa mga spellcaster, and then pang layo din po ito ng mga negative energy, which is the black jade. Ang wag na wag niyong kalimutan, dapat ang bawat bahay or uh, tindahan may display dapat po na dragon, which is the color of the year is the yellow, the, the uh, emerald green, and the red. So pwede itong gold or itong tatlong kulay. Dapat po lahat po ng uh, sa lamisa kung saan kayo maghahanda ng twelve fruits, lucky fruits, dun po ilagay siya. Meron din na nakaharap sa pintuan, meron din po na nakaharap sa bintana. And then lahat po ng hanging charms ay meron po dapat kayo by uh, December thirty-one nakasabit na yan. And then by December uh, thirty-one po, mga bago lahat na iyong susuotin, nakatagpa, bagong kortina, bagong bedsheet, bagong unan, o yung pillow lang. So bagong uh, cover ng pillow, mag- yung, yung pillow, yung unan. So bago lahat. Itapon lahat ng mga crack na items, palitan ang mga, dapat po maliwanag po ang inyong mendor sa lights. And then bawal dyan yung mga walis. Itago muna ang mga gunting at mga kutsilyo sa araw ng December thirty-one and January one para hindi po maputol ang swerte. Kung pwede magparegalo kayo po ng tsinelas para swertihin kayo buong taon at makatravel kayo kahit saan. Ako lang po ang vlogger nagtuturo sa inyo ng sekretong malupit lalong-lalo na sa tsinelas. Now, if you want, padalhan niyo ako ng tsinelas <laughs> before mag-January one kasi matanggap ko na siya. Ano, So, yun po ang pinaka-the best na regalo na matanggap ko sa taong twenty twenty-four kasi sa tsinelas, pwede kang makatravel around the world, pwede kang makalakbay, pwede ka ding swertihin sa lahat ng bagay. And dapat po sa January one, mag-mine kayo ng hiyas or mga pampayaman para buong taon po mas dadlong dubli-dubli. Yun ang sekreto ko. Dapat nakamine ka, nakabayad ka ng panghiyas or pampaswerte lang, yung magdubli-dubli ang biyaya mo. Isa yan. Lalong-lalo na nag-send ka ng pera sa araw ng January one kasi pampaswerte po ang minine nyo dyan. So, it will turn you a many multiple of blessings. Much better po ang cure. So, unahin po ang cure kasi ang cure po, nagbibigay po yan ng napakaraming swerte. Tested ko na yan. Super, super. Ang malas, it turns niya into buenas. Dapat po meron kayo na huwag niyong kaligtaan, lalo na yung five zodiac signs. Okay? Uh,